Sa gitna ng umiinit na laban kontra fake news, maghahain ng serye ng cyber libel complaint si Senator Ramon BongRevilla Jr. laban sa mga umano'y personalidad at grupong nagpapakalat ng mapanirang impormasyon online. Ayon sa kanyang legal counsel na si Attorney Raymond Fortun, 5 hanggang 10 reklamo ang kasalukuyang inihahanda.
I'm sad, di ba? Lungkot ako sa nangyari dahil nabiktima tayo ng fake news at napaniwala nila yung ibang tao. Sabi ko nga eh, we just have to do something, ano? Kaya kailangan siguro mag-file talaga ng case against those people na dapat managot dito. Hindi man natin po pwedeng lokohin ng taong bayan, lalo-lalo na sa mga kabataan ngayon.
Kabilang sa mga isinasampang kaso ay may kinalaman sa mga post kung saan muling binuhay ang kanyang plunder case kaugnay ng pork barrel scam, isang kasong ibinasura na ng Sandiganbayan. Ilan sa mga pekeng post ang nagpapakita ng di umano'y peke o gawa-gawang pahayag ng senador tungkol sa death penalty at isang umano'y dokumentong nagsasabing kailangang isauli niya ang 124 na milyong piso kahit pa siya'y napawalang sala na. Ayon kay Revilla, ang hakbang na ito ay personal.
Sa akin palagay, yeah, orchestrated ito. Kung anong kulay, ayoko nang alamin. Siguro that's part of politics. Pero ang hindi lang maganda dito yung fake news. Mapaniwala natin ang taong bayan sa kasinungalingan, yun ang hindi talaga tama.
Sa ngayon, hindi pa inilalantad ni Senator BongRevilla ang mga pangalan ng mga taong isasangkot sa kanyang mga ihahaing kaso ng cyber libel. Kasabay nito, iniimbestigahan na rin ng National Bureau of Investigation ang higit 20 vloggers na sangkot umano sa pagpapalaganap ng maling impormasyon. Ang Department of Justice naman ay muling nire-review ang mga umiiral na cybercrime laws para mas maprotektahan ang publiko laban sa disinformation. Para kay Revilla, hindi lang ito laban para sa kanyang pangalan, kundi laban na rin para sa mga botanteng kabataan na maaaring malinlang ng kasinungalingan sa social media. Layunin ng kanyang mga reklamo na panagutin ang mga nasa likod ng pekeng balita at itaguyod ang integridad ng halalan. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.